Ark.
Dito tayo.
Dito na tayo, sabi ko, ayaw niyo maniwala.
Ang tagal kasi sumagot.
Pwede naman, bumaba tayo dito. Magkikita na kami nung dalawa pa, kulang kami eh.
Si Ate Dia, kasaan?
Mag-ano yun?
Ay, may mga kasama tayo yung mga Pilipino.
Wait lang.
Nasa two tayo.
Scam na naman ito.
Dito na kami sa
Nakasarado yung CR.
Dito na kami sa Mawan Island, sa Noah's Ark. So, dito na. Ate, dito tayo.
Ba?
Dito. Asan sila ba? Doon tayo, guys. Tour namin kayo. Ito, tour. Tour. Ayan na, may nagsiswimming.
Yung last namin usapan ni Sisa Ana doon sa ano ba to?
Anong bato?
Dito. Yung unang pinuntahan nila.
O di dapat doon tayo. Kami, guys. Mawan Island, hanapin lang namin sina Ate Ana tsaka si Ate Mean. Ayan sila, oh. Liga na, te. Mag-aakyat kami, guys. Sumusunod sa akin. Eh, doon naman sila. So, doon tayo. Dami magsiswimming. Sobrang init dito. Ah, init. Sobra. Nag-aabang yung iba pa namin kasama. Ayan siya, oh. Andito sila, guys. Ayan, oh. Ayan sila, guys, oh.
Hello! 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 Oh, hindi kita nakilala.
Doon tayo dadaan, no? Ayan na, guys. Balik kami ulit dito. So, ayan lang. Yung dagat. Ang dagat. Super hot. Grabe. Ang init, guys. Ayun, oh, may sexy doon, oh.
Ala, nakakahilo. For 5 minutes lang. Ay, yung itsura namin nakakahilo. Video pala din.
Yung ano, patas.
Bakit? Laki ng tawa nila, guys. Ay, wait it guys. Maglalakad lang kami dito. Sobrang init.
Init na.
Mangingitim tayo, di sayang yung gluta. <laughs> Sayang eh. Tinan mo sila, oh, nagkakaraoke. Kami, pupunta kami doon sa mainit. Me and you. Payat nga tayo dito, te, sa damit ko.